Magsasagawa ng campus caravan ng Presidential Communications Office ngayong buwan. Bahagi po yan ng pagdiriwang ng Communications Month na layong tulungan ang ating mga kababayan na labanan ng fake news. Si Alan Francisco sa detalye. Rise and Shine, Alan.
Sa isinagawang pag-aaral ng Presidential Communications Office o PCO, lumalabas na 9 sa bawat 10 Pilipino ay nabiktima ng fake news. Karamihan sa kanila ay mga kabataan o estudyante. Mas exposed kasi ang mga ito sa paggamit ng social media at internet. Kaya naman, para matulungan ng publiko na malabanan ang fake news, magsasagawa ang PCO ng Campus Caravan bilang bahagi ng pagdiriwang ngayong Oktubre ng Communications Month. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon sa PTV, sinabi ni PCO Undersecretary Emerald Ridao na bahagi ng Campus Caravan ang kanilang Media and Information Literacy Drive. Isa lang ito sa ginagawa ng PCO para mas maipaunawa sa taong bayan ang mga programa at proyekto ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
So, the PCO bridges that gap. We expand on the message of the president, we laymanize on the message of the president, and we also have attached agencies that translate the message. So kung ano man po yung language or yung dialect ng province, tinatranslate po nila para mas maintindihan ng mga tao kung ano po ang policies ng president.
Layo ng Campus Caravan na turuan ang mga mag-aaral upang maging responsable sa paggamit ng social media nang hindi mabiktima ng fake news.
I think firstly, we have to recognize na wala naman pong kakalat na fake news kung walang mag-share nito. So there is an individual responsibility to take the time to assess kung ang binabasa ko po ba legitimate information po kaya to or meron ba siyang red flags, meron ba siyang signs na baka kailangan ko pang mag-research to verify this information.
Katuwang ng PCO ang DepEd at CHED, maging ang mga social media giants gaya ng Facebook, TikTok, X at iba pa. Pero hindi lang mga estudyante ang kanilang tuturuan, kundi maging ang mismong mga guro.
So we have collaborated with the platforms na po mismo. Idadala po natin yung mga programs nila, yung mga modules nila to teach the teachers para yung teachers po mismo ang makakapag-instill ng appreciation sa kabataan regarding kung paano mag-determine if news is fake or not. For example, ngayon, malakas na po ang paggamit ng artificial intelligence, unfortunately, AI, sa paggawa ng fake news. And so, kailangan po nating i-expand yung module sa curriculum to accommodate this new type of misinformation.
Uunahin nilang puntahan ng mga state university and colleges sa Metro Manila. Bukas din naman silang makipag-partner sa mga pribadong institusyon. Sa October 25 naman ay magkakaroon ng PCO ng Media and Information Literacy Summit sa New World Manila. Tema ng Communications Month ang Community.
Lahat po tayo may contribution, may responsibility doon sa freedom of information at sa paglalabas ng totoong impormasyon within our own communities.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.